Oh wow! Woo!
I go to the bathtub. Oh my god.
Oh my God! Hello guys, hello, hello, hello. And uh, nandito kami ngayon sa ano, sa Okada. Um, actually hindi ko kaya magbayad dito, mahal eh. Pero dahil nanalo kami ng ano, ng uh, ano yun? Hotel accommodation last Easter Easter Sunday nanalo kami.
Easter.
So nandito kami ngayon. So have a tour guys. May enjoy ko to, baka wala kaming gawin dito kundi have fun.
I really need a toy.
So yan, yan yung mga anak ko. Say hi.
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 Hi. So yan, so ito yung pintuan. So nakita nyo kanina, di ba? Merong pang seal, di ba? Parang ano, parang uh, pagkain. Tapos ayan yung mga pipindutin. Kung may privacy ka, kung sa service mo.
Daddy.
Itong ano, forward.
Daddy is a there's another door.
Hindi ko alam yan, basta yun na yun.
Hello.
Tapos meron dito ang, uh, ano ba to?
Hello?
Uh, laundry, ano? Laundry area. Oh, meron pang ano, timbangan.
Timbangan.
So makakapag-diet tayo nito. Pag bumigat, tama na muna. Tapos may mga wardrobe yan.
Hindi work.
Top wardrobe. Ano ba yan?
Room.
Ah, robe. Sorry, hindi pala wardrobe. Robe yan, robe. Tapos closet, may ilaw. Okay. Tapos, ayan. Uy! Ano to? Yan yung mga kape, tubig, yan. Tapos, yan yung ano, yung kama namin. Usually, ano eh. Ano ba ang ano, ma'am? Yung ano dito?
Ang, ang, ang di napanalunan natin Deluxe King.
Single bed, di ba dapat? Deluxe King, pero nag-upgrade kami.
Good for three, good for three persons lang yon regardless of age.
Oh, three persons. Pero ngayon, syempre, apat kami. Nag-upgrade kami ng twin.
Ng twin. Deluxe twin.
Uh, inaddag-ad lang ako ng one three. So, ayan yan. So, ang laki, di ba? Yan. Tapos ito, ito yung masaya dito. So, hindi mo pwedeng hawakan to. Or pwede mong hawakan, pero ang sabi dito, pag yung item si sixty seconds nang nawala sa lalagyan niya, sabihin, purchase mo na yan.
Expensive.
Kaya, guys ha, no, no, no ha. Very expensive ha.
No, no, no.
Expensive. Ha? Yan, si T V, yung telepono. Then ito yung ano, ito yung masaya dito. Usually, first time ko makakita ng room na may jacuzzi yan. May jacuzzi oh.
Oh no, it's alive.
Yun oh, may jacuzzi.
It's alive.
Diba? So ang problema dito, paano natin i-operate mamaya to?
Dad, halika rito. Ganito mo.
I really know how to
Diba?
Halika, labas ka ulit.
open it. This is the.
Yan.
Dito ka ulit sa labas.
Yan.
Yan.
Ulitin natin. Sabi niya ulitin daw eh. Sige, ulitin daw. So, okay, open sesame.
Okay, open sesame.
O ayan, open sesame.
Sink.
O ayan, wow, jacuzzi. Paano i-operate to? Hindi ko alam.
Ocean view siya.
Yan. Tapos, yan, di ba? Alright, tindi, no? Tapos ocean view. O, yan ang ocean view. Yan. Wow, ang ganda. Ganda dito sa Okada. Lagi na ako sa Okada, ah. Tapos ito, hindi ko alam ano ba to.
Did you wanted to stay here?
Shower, I think shower.
Pintuan ng ano, ng grocery. seven eleven. Hindi, it's a shower. Ba, may upuan pa.
Shower room.
O isa.
Parang apakaganda na.
Diba? Sus, maliligo kami ngayon ng todo kasi walang tubig sa Parañaque.
Ano din?
It greeted me. It greeted me.
Ito naman, ano to? Ano to?
It greeted me with the camera.
Oh my God, it's a toilet.
It's alive when you.
Oh no, it's alive because there's a sensor. Oh my God.
Ooh.
So, yung bidet, ibig sabihin, pag nakitang ano, mag, ano, magbibidet. May tubig. My God, ang hirap maging ano, maging low, low tech. Tapos may sinabi dito yung front desk about dun sa ano, tablet. Na dun daw ko kontrolin yung ano, sarado ng curtains, pagbukas ng ilaw. So, <coughs> excuse. Itatry natin. So, ito yung tablet. Anak, do not purchase something here, ah. <laughs>
Okay, teka mag-close na rin.
Like there, someone left an iPad.
So, welcome to Okada. O, kita mo? Miss Espero. Miss ka pala. Akala ko ba Missus ka? <laughs> Get started. Yan.
Yeah.
So, twenty-two dig ba?
I will watch. I will watch.
So, nandito lahat ng controls. Yung in-room dining, promotion restaurant, guest feedback. Aha. Uh-huh. Oh, ito. Control rooms. Tignan natin. Lights. We will see the lights. Okay. Uh, wait, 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 wait. Uh, chandelier? Where, do we have chandelier here? No.
Yeah.
Where? Wala eh.
It's in the bathroom.
Ay, di, closet, closet. Ay, di. Ano flyo, foyer? Tingnan natin.
Goodbye, mommy.
Where's the foyer? No, nothing. Ah, uh, mini bar. Ito siguro yung mini bar. Ma Ayun! Yun, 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 yun. Galing oh. Yan, tingnan nyo ha. Iilaw ko ulit ha. Ah, galing ah.
And then you pranked someone said, "Oh my god, there's a ghost!
<laughs> Ang hirap maging ignorante. How about the curtains?
There's a ghost."
So, curtains daw oh. Uy, asan to? Shade. Ay, asan daw yan?
Alin yun?
Teka lang. Wait, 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 wait.
Babes, curtain yan.
You open, you open the ano, you open that ano, that uh, mirror door. Oh, carefully ah, mabasag yan.
Parang hindi. Sige nga daw.
So ngayon bukas.
Let's try.
Okay, titingnan natin ah. So ano to, open?
That's me.
Wala naman. No, anak, we will we will do the ano, <laughs> the computer. Wait. Open? Wala naman eh. Close.
Wala, ayaw gumana. Ayun, chandelier light. <laughs> Ang hirap maging ano, no? Ito, ito, ito. Chandelier light. Yun, no? Kaya lang maliwanag pa eh. Ayun, umiilaw siya.
Ah, hindi siya nakita. Mamayang gabi siguro.
Yan, sige. So, ayan guys, ano muna kami. Ah, tignan namin kung anong gagawin namin dito. Um, ano din, uh, it's because ano din, ayan, graduation na ano, gift namin sa bata, kay Elijah. Hi, Pogi. And of course, may ano, may belating birthday, may belated birthday na last year pa. Ngayon lang ako mag-celebrate. <laughs> Kasi guys, mamaya, tingnan natin kung ano man magagawa namin dito. Teka, bago tayo mawala, eh, habol muna. Na-amaze ako. <laughs> Yun, yung T V na yun, oh.
Ano?
Yan. Pwedeng control ng tablet. Ayan, tignan nyo ah. So, nakita nyo, patay yun ha, patay. So, eto, pupunta natin television. Television. Yan. Tapos biglang, ano na. Yun, yun, yun. Nag-loading yung power on. Oh, ayun oh, nagbukas oh. Power on.
Ellie!
Oh my God.
Wow!
Diba, diba? Tapos ano, ano bang ano natin?
Ellie!
Kunyari, ah, uh, Warner, ano?
Buksan niyo yun na, bibideo ko.
The watch!
Channel seven.
No!
Oh, Channel seven oh, ang galing oh.
Wow!
No, what is the Okada?
Ellie!
Ano ba? Oh my God.
Video mo. Ay, anak, dun.
Okada Channel.
Ang anak, tig-isa kayo ni Ellie. Open.
Oh, ayan. Okada Channel. Ang galing.
This one, ang tig-isa kayo ni Ellie. Teka later.
Wow, high-tech ah. Sa lahat ng hotel na punta ko, ito yung may mga high-tech. Uy, may tawag. Kanino yun? May multo ata dito sa ano, kwarto namin. Mag-C R lang ako eh. May kakaiba nangyari. Tara, tignan natin kung ano. Tignan nyo pala.
No, I don't want to my.
So, ito yung ano, C R namin. So, pag binuksan mo, ganito mangyayari. Automatic. Grabe. Parang ano, nakakatakot umiihi dito. Nakakatakot ano, mag-uu. Baka mamaya, pag ano, pag umuo ka, bigla na lang may ano, may mag-touch ng ano mo ba? <laughs> Touch ng private. <laughs> Wow, so ngayon ko lang nalaman yung exact amount ng room namin. Nakita ko dito sa may ano, mahiwagang tableta. <laughs> Mahiwagang tablet. So ayan, tignan nyo. Yan, wait. Oops, wala. Oh, kita ba? So, yung gift certificate, yun yung napanalunan namin, which is yun yung room. So, tignan nyo. It's fifteen thousand five hundred eighty-nine point two five. Wow, grabe, no? Tapos ito yung ano, yung upgrade namin. Uh, one thousand two hundred twenty-seven point five. Yan yung upgrade from, ano yan, ano ma'am? From single bed to twin bed.
From king to queen. Yeah.
Yan. Tapos yung, ano yan, yung five thousand yan naman yung cash deposit. Pero dito ka magugulat sa room. fifteen thousand. Tama nga sinabi ko sa ano, sa anak ko na magstay dito for one day, pero sa Boracay almost three days na. So, swerte pa rin, di ba? Buti lang nanalo kami sa ano, <laughs> sa nakita ka ba?
Kita ko.
Hi! So, swerte pa rin at nanalo kami sa ano, sa Last Easter Sunday ng ano, uh, room accommodation.
After my cousin.
Do you want a jacuzzi?
No. Pool.
Come on, talk to mommy again.
After pool.
Oh, talk to mommy.
Cool na.
Go to mommy.
Pool! Pool! Pool!
Go, go.
Pool! Pool!
Go to mommy. You ask about the jacuzzi again.
Pool! Pool! Pool!
Ito naman eh.
Pool! Pool!
Para mga laping hiya, no?
Pool! Pool!
Sige na, sige na, sige na. Go, go, go. Ask mommy again. Go! Go na, bilis. So, game. O yan, oh, go. At after ten minutes of walking, <laughs> hindi namin alam kung nasaan yung pool. Tapos ngayon meron ditong jeep, yung ano yung tawag doon? Golf, golf, golf car.
Golf car.
Ihahatid daw kami, sabi maghintay daw kami dito at babalikan kami. Nandun siya banda. Yan. So papunta kami ng ano? Ano yung lugar yun?
Coral Wing.
Ah, uh, Coral Wing Pool. So, ayan na, ayan na, ayan na.
Wala na.
Ayan na. Oh, don't, don't ano ah, wait lang. Okay, let's go. Let's go, guys.
Are we going to swimming pool?
Yes, we're going.
Yeah.
Go. There.
I'm going here. I don't like it.
Kasi anak, tabi tayo. Let's go.
Yeah. Now I get to be at the side.
Yay! Come here, anak. Come here, come here.
Whee!
Wee!
Time to go to the swimming pool!
Wee!
Yay!
Yay!
Wee!
Ah! Sun! I hate sun.
Oh, ha?
O, di ba?
Ang bilis, no? <laughs> Thank you.
Second.
Parang layo. <laughs> Di ba? Layo, no? <laughs> Thank you, kaya. Layo. <laughs> Okay, so layo ng biyahe, no? <laughs> So anyway, tara. Hanapin natin yung pool. So, ayun na yung pool. Hindi naman ata pool yan. Di ba? Ah, okay. So, try natin mag uh, swimming. Di ba? Ah, parang hindi na ako makakapag one point nine kilometer swim dito, ah. Uh, wrong timing yung ano ko, yung tri-suit ko. Ayan, no? Ah. Anyway, have fun na lang, di ba? Mas hindi natin makuha yung ano, yung uh, swimming natin na plan. Tampisaw na lang tayo <laughs> na naka-tri-suit. Weh. So ayun guys, uh, hindi ako makapaglap eh. So enjoy na lang natin yung ano, <laughs> yung tampisaw. Kasi maraming tubig dito sa Parañaque, wala eh. Kailangan pa namin mag-deliver ano, magpa-deliver ng tubig para makaano, magkaroon ng tubig. Dito Anli oh, kita nyo oh, di ba? Let's go guys.
No, go. Kaway, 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 kaway. Guys! Uy, uy, uy. Di ba kayo itong isa? Are you okay? Huh? Say hi, hi. Go! So, dinner. Nandito kami ngayon sa Quiapo. Hindi yung ano ah, yung Batang Quiapo or yung Quiapo na lugar sa Manila. Um, is a restaurant Quiapo. Ito yun. Yan. Yan. Say hi.
Hi.
Hi. Hi guys. Oh, okay. So, Quiapo, ang uh, in-order namin is yung uh, good for four na napakaraming menu. <laughs> Wala na naman diet-diet. Diba? So, hintayin natin na serving time is around twenty to thirty minutes daw. Hindi pa dumarating yung pagkain. I mean, dumating na. <laughs> Gutom na eh. Kaya yun, ubus kagad.
I'm hungry, Bill.
Oh, Angry Bear daw yung isa. Ubus kagad. Diba? Hmm. Ah, ubus na. Ubus na yung calamares. Ah, mami, inubos mo eh.
Gutom.
Gutom eh. Marami pang darating. Marami yung pagkain na yun eh. Good for four person. Diba? Hmm, top. O yan guys, dumating ulit yung ano, yung set ng pagkain ulit.
Gising lang. So time check, it's around seven o'clock. Uh, magbe-breakfast kami sa labas. Uh, kasama din yun sa ano, sa... Kasama yun, di ba?
Ang galing.
Yung kasama yun sa price namin doon sa pinanalunan namin na free breakfast buffet.
We will just add for the yeah.
So, buffet, lamon, tapos may medical sa Biyernes. <laughs> So anyway, ito yung ano, view dito sa umaga. Ang ganda, which is, uh, nagising ako bigla. Ayan. So ito yung jacuzzi namin, pinaprepare na. Yan, di ba? Tapos ayun, no? Ayan, ayan ang view. Wow, ang ganda, no? Diyos ko. So kita mo yung ano, yung Cavite. Yan. So kita mo yan, no? Ang ganda, no? Yan. So, ayun, na siguro sa buong sa vacation ko, lagi ako nasa Okada. <laughs> Una yung forum, di ba? Yan, five days kami dito. Nag-forum then, ano, ito. Ito ngayon yung ano, yung uh, stay namin na luckily nanalo kami. Na yun, nanalo kami sa Easter Sunday na hindi kami makapaniwala hanggang ngayon na nandito kami sa Okada. Isang ganda, ang ganda ng room, di ba? Ayan, oh. Oh, may chandelier pa. Ayan. Ayan, so mamaya maliligo kami dyan. Maliligo ba o ano, banlaw? <laughs> Banlaw. <laughs> So, banlaw mamaya tignan natin. Pero syempre kakain muna kami, di ba? Buffet breakfast yun eh. So doon kami sa ano, sa Medley Hotel. Ah, sa, sa Medley Buffet. So, bago kami mag ano, <laughs> mag uh, buffet, eh, itong C R to eh, nag-goosebump ako palagi eh. Kung kahapon nakita ko pagbukas mo eh, bumubukas, pagbukas mo ng pinto, ah, bumubukas din yung ano, yung takip ng inidoro. Ngayon may bago na naman. <laughs> Nakakatakot magtanga ba? Tingnan nyo ah. So ayan, bubuksan yung pintuan. Pagbukas ng pintuan, bubukas din siya. Tapos tignan nyo, may ilaw oh. <laughs> So iniilawan yung ano mo, di ba? Parang, ano ba mangyayari pag ano, pag nakaupo ako dyan? <laughs> Kakainin ba ako dyan? <laughs> So anyway, so prepare na tayo papuntang ano, papuntang Medley Buffet.
Baka may kamay na lumabas.
Um, renovation daw yung ano, yung area nila kaya nandito sila ngayon sa Sina. So ito yung area. Ayan si Missus Lumafang na kagad ang buko. Ito ba yung parang katulad sa Indonesia na malamig?
Ah, yes, cold na siya, cold.
Cold na. <laughs> So, cold na siya, parang ay Indonesia, sa Malaysia pala yung ano, hindi pa balat pero nasa freezer na kaya malamig. So tignan natin yung ano, choices ng breakfast. Time check is around uh, eight thirty na. Uh, closing sila ng ten o'clock or ten thirty. Tingnan natin yung ano, menu nila ngayon.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And
Guys, first round ng ano, ng buffet. Uh, sushi, which is my favorite and my daughter's favorite. Yan, favorite. Oh, yan, sushi. Diba? So look at this her sushi. Wow, diba? So ito yung sa akin. Yan. Yan. Tapos si Mami diet. Ayan, tignan mo. Ayan, yan lang kakain yan.
Naubos ko na salmon. Kuha pa ako.
Ayan, naubos na daw salmon. Ubos na. O, yan. Tapos yung ano naman, hello. Tapos, yung anak ko naman ito. Yung bunso. Ayan. So guys, kain na tayo ha. Wala mo nang diet-diet. Ano natin. Mamaya mag fifteen K run tayo. Bawiin natin.
Alright guys, second plate. So from Japanese food, punta tayo sa Western food. Yan. Naman tayo. Yan. So ang style ko pag buffet, hindi maramihan yung kain ko. Alam mo, tikim lang para matikman mo lahat, di ba? You enjoy, not full. <laughs> Yan, mga expert yan. Diba? So tikman natin yung scrambled egg. Mm. Nice. Sarap, sarap. Creamy. Mm-mm.
Boiled.
Okay, so third plate, next takaw, no? Third plate. Pero third plate naman na hindi ganun kakot, ka, I mean, hindi ganun karami. Konti lang ba? Tikim-tikim. So this is the third plate. Yan.
Fourth plate.
Panda, yan. Gusto na ng ano, ng anak ko panda daw. Ayaw naman kainin. Ako lang daw kakain. <laughs> Diba?
Basta baka may cats inside.
Mm. Mm, sarap ng garlic rice nila. Ah. Sarap.
Not, not soft boiled.
It is a little.
Mm. Taho guys, taho. Sarap. Mm. Ah. Okay guys, Filipino delicacies naman tayo. Yan. Oh. Yan. Wow. Then thank you, mommy, for the coffee. Oh, hi. What you going to say? What? Huh? Eh? Eh?
Huh?
Eh?
Hi.
Hi. How about you?
Hi.
Hi. Welcome to the...
Hmm?
Welcome to the what?
Human vlogger.
Alright.
I sing it. Sing rabbit.
Yeah, mga soon to be a vlogger na sila. Yeah, papractice sila. Oh, yan.
Mommy, Mommy, before you said,
Okay guys, so last call na daw. Uh, it's already ten o'clock. Magte ten o'clock na, A M. So ayan, busog na tayo eh. So coffee na lang tayo tsaka uh, ano, apple juice. Sarap ng apple juice nila dito ah. Sinabi rin na last call, nagtakbuhan yung mga kasama ko. <laughs> Kala mo ano, last minute shopping ba?
Baby, you want the ampalaya and radish salad?
Ah.
I just I just want Alexa. Hi.
Alright guys, so <laughs> bagong gising. So dyan na kompleto ang aking vlog. So thank you very much. I hope next year manalo ulit kami sa ano, raffle na may stay in hotel dito sa Okada para magawa ulit namin to. Bye bye, see you on my next vlog.